Hmm. Page number seven hundred two. seven oh two. two seven oh three po. No? seven hundred two, Hebrew chapter thirteen, verse uh, <clears throat> five, no? Basahin po ni Nanay, verse five. Si Sister Malu ang verse six. Sister Agnes ang verse seven. Sige po, Nay.
Hayaan ang inyong pamumuhay ay maging walang kasakiman at maging kontento sa gayong mga bagay na gaya ng nasa inyo.
Mm. Mm. Mm.
Sapagkat nasabi niya, hindi kita kailanman iiwan, ni pababayaan man.
Amen. Sister Malu?
Upang atin nawang matapang na masabi, ang Panginoon ay aking tagatulong at hindi ako matatakot sa anumang magagawa ng tao sa akin.
Amen. Sister Agnes?
Alalahanin ninyo ang nagkaroon ng pagpupuno sa inyo na siyang nagsalita sa inyo ng salita ng Diyos, at sa pagdidili-dili ng wakas ng kanilang pamumuhay, ay inyong tularan ang kanilang pananampalataya.
Amen. Okay, so dito po ay Book of Hebreo. Sinulat po ito ni Pablo na ito po ay bilang paalaala po, no, sa bawat mananampalataya na kung saan po ay uh, ito po ay naka-address sa mga mga kapatid, no? Mga kapatid sa pananampalataya, no? At uh, sabi po dito sa verse five na binasa po ni si Nanay, hayaan ang inyong pamumuhay ay maging walang kasakiman at maging kontento sa gayong mga bagay na gaya ng nasa sa inyo, sapagkat sinabi niya, hindi kita kailanman iiwanan ni pababayaan man. So dito po ay tinuturo po sa atin ng ating Panginoon na sa pamumuhay po natin dito sa mundo ay dapat wala po sa atin yung tinatawag po na kasakiman, no? Uh, kasi diyan po nag-umpisa yung hindi magandang uh, uh, pamumuhay, o diyan po nag-umpisa na para po maging, maging magulo yung buhay, ibig sabihin. At uh, ano po bang ibig sabihin na ng uh, walang kasakiman, no? Ibig sabihin po ay uh, sa anumang mga bagay na na atin pong nakita o anumang mga bagay na atin pong uh, uh, napagmasdan, no, sa ating paglilingkod na ito, uh, dapat po ay lagi nating iisipin na ito po ang mga bagay na ito ay uh, magkaroon po ng uh, tinatawag na kakontentuhan, no, sa ating paglilingkod na ito, no? Kasi po mahirap kapag kang isang mananampalataya ay magkaroon po siya ng tinatawag po na kasakiman. Halimbawa po sa mga bagay sa mundong ito, lahat po no, ng mga bagay na kung saan kasama po of course dito yung pera o anuman, kasi gawin mo po ang lahat para po ay mapunta sa iyo yung gusto mo, no? Na kung saan po ay uh, uh, wala naman pong masama na pag meron tayong gusto, subalit ay uh, atin lamang pong ito po ay uh, ipinaalaala po sa atin ng Panginoon na huwag po tayo maging sakim, no, sa mga bagay dito po sa mundo, mga kapatid. At anong pagsabi dito? At maging kontento sa gayong mga bagay na gaya ng nasa sa inyo. So kung tutuusin yung mga bagay sa atin, no, mas mas um, may mga tao ngayon na yung naranasan nating bagay hindi na naranasan, no? Kaya ibig sabihin tayo ay mapalad pa rin po, no, sa ating Panginoon dahil po sa biyaya po ng Diyos ay uh, pinagkaluban tayo ng mga biyaya, mga kaloob ng ating Panginoon upang tayo po ay uh, mabuhay ng maayos dito po sa mundo na atin pong ginagalawan. Kaya kung ano man po ay binigay ng Diyos sa atin, tandaan po natin, napakasarap na tayo po ay maging kontento. Tama po, kung ano po yung nasa atin, maging kontento po tayo. At uh, of course, ang nagpapala po sa atin yung ating Diyos, kung ano man niya ibigay ni Lord sa atin, dapat pasalamatan natin sa Lord. Dapat nandun po yung ating uh, pagkakontento sa ating mga buhay. Sapagkat nasabi niya, hindi kita kailanman iiwanan ni pababayaan man. So ito po yung pangako po ni Lord sa atin, no? Na kung saan po ay hindi talaga tayo iiwanan ni Lord at pabayaan man ng ating Panginoon. Ang mahalaga, magpatuloy po tayo, sumampalataya po tayo sa Panginoon na siya po ay may magagawa sa buhay po natin. Okay? At uh, dito po ay nakakalungkot lamang minsan, yamang si Lord ay hindi nang iwan sa atin, ngunit maraming mga Kristiyano nang iiwan kay Lord eh, no? Tama po? Marami po ngayon ang iniiwanan na si Lord dahil po doon sa mga uh, gusto lamang makuha sa buhay or dahil doon sa mga gagawin nila para sila ay makinabang o anumang mga bagay. Subalit, hindi ho nila nakita yung pangako ng ating Panginoon. No? Pangako po kasi ito ni Lord. Eh. Nasabi ni Lord sa atin, hindi kita kailanman iiwanan ni pababayaan man. So, ibig sabihin po, supisyente ang biyaya po, no, ng ating Panginoong Diyos na buhay. Ibig sabihin po, yung kanyang pangako sa atin ay kanya pong tinutupad, no, sa ating paglilingkod na ito. Okay? So, ano pa po sabi dito sa verse six, no? Sabi dito sa verse six, binasa ko ng Sister Malo, upang atin nawang matapang na masabi, no? Ang Panginoon ay aking tagatulong at hindi ako matatakot sa anumang magagawa ng tao sa akin. So, napakagandang talata na sinasabi po ng ating Panginoon na dapat po tayo ay maging matapang. Pag sinabing maging matapang, hindi ho naghamon ng away doon sa kalye, hindi ho, no? Pag sabing matapang na sasabihin, ibig sabihin may paninindigan ka, tama po? Ibig sabihin, pinanghawakan mong aral ng Diyos, pinanghawakan mo yung pangako ng Panginoon, at uh, ang sabi pa po dito, ang Panginoon ay aking taga-tulong, sabi po ni Pablo. Hindi ho si Lord katulong mo na parang katulong ba sa bahay, na utusan mo lang si Lord lagi. Tama po? Hindi ho ganon ang ibig sabihin na tagatulong. Ibig sabihin, mga kapatid, nandyan siya lagi sa atin na kung saan po ay uh, gumagabay, tumutulong sa atin sa buhay na ito, sapagkat sa totoo po mga kapatid, kailangan talaga natin ng tulong ni Lord. Tama?
Amen.
So, lahat na tao, kailangan po ng tulong ng ating Panginoon. Kaya ho, ay tayo lagi pong humihingi ng tulong sa ating Panginoon at uh, salamat sa Lord sapagkat siya naman po ay tumutugon sa atin. Kaya ang sabi nga po niya, hindi kita iiwan ni pababayaan man. At ano pa po sabi dito? At hindi ako matatakot sa anumang magagawa ng tao sa akin. So, hindi natin dapat katakutan yung mga tao na gagawa sa atin ng anumang masama o anumang kasamaan, no, sa ating paglilingkod dito, sapagkat sabi ni Lord, malinaw po, hindi kita iiwanan ni pababayaan man. No? Katulad po nito mga kapatid, ay uh, napakahalaga na ang mundo natin ngayon nakakatakot na po, no? At uh, uh, kahapon lamang po nag-giyera na ulit ang ibang mga bansa, no? So maari ang kanilang mga sinasabi ay magkaroon ng World War Three. Okay? Pero nawa, wag lamang mangyari, no, na ta- atin pong pinapanalangin po sa Lord, kasi po sa giyera wala hong nananalo po riyan.
Tama po? Lahat po yan talo, no? Walang nananalo po riyan eh. Kasi po ang bawat uh, mamamayan, no? Ang bawat mamamayan talaga hong uh, uh, mahihirapan po talaga, lalong-lalo na po yung ekonomiya ng bansa. So dito makikita ho natin na sabi po ni Lord at uh, hindi matatakot sa anumang magagawa ng tao sa atin. Kasi nga po, uh, tayo po ay pinoprotektahan po ng ating Panginoong Diyos. So, so yun po ang kagandahan po ng ating paglilingkod po sa ating Panginoon, sapagkat malinaw po na anuman ang sasabihin ng tao sa atin, anumang gagawin ng tao sa atin, ay uh, huwag po tayo matakot. Dapat katakutan lamang po natin si Lord. Tama? Siya lamang po dapat ang ating katakutan. Pero ito po sa verse seven, ito po ang uh, uh, mga sinasabi po ni Pablo na dapat po nating pamarisan o ating dapat sundin, no, sa ating paglilingkod na ito. Na ang sabi po dito ni Pablo, alalahanin sila sa verse seven na may pamumuno sa inyo. Okay? Alalahanin, no? Remember, no? Uh, remember them which have the rule over you, no? Ang namumuno sa church ng Panginoon, no? Ano po ang ibig sabihin na alalahanin? Ibig sabihin po ay uh, alalahanin natin sa ating panalangin, isama po natin, di, di po ba? Isama po natin sa prayer yung namumuno sa atin. At uh, uh, ganun din ay uh, alalahanin po natin ang lingkod ng Diyos sa lahat ng aspeto po ng ating mga buhay. Bakit po? Sapagkat ang sabi po dito na naisalita sa inyo ang salita ng Diyos. Okay, so ibig sabihin po, talagang meron po talagang namumuno o nangunguna sa gawain po ng Panginoon. Ano po ang kanyang trabaho? Ano po ang kanyang ginagawa? Salitain, sabihin, ipangaral, no? Ituro ang mga salita ng ating Diyos na buhay katulad po nito. At ang sabi po dito, sundin ang kanilang pananampalataya, no? Kasi mahalaga po yung ating pananampalataya po sa Lord, no? Dapat kung anong pananampalataya ng namumuno o nangunguna, ganon din po yung ating pananampalataya sa ating Panginoong Diyos. Okay? Ano pa pong sabi dito? Isaalang-alang ang katapusan ng kanilang pamumuhay. Siyempre, kahit po lingkod ni Lord yan, may katapusan din po yung pamumuhay ng pastor, no? May katapusan din po ang buhay ng pastor, hindi porke anak ng Diyos, hindi porke lingkod ng Diyos, hindi porke tagapanguna ng uh, gawain ng Panginoon ay uh, para bagang robot na na wala nang kamatayan, no? Kung robot nga, merong kamatayan, no? Pag nalobat yung yung battery, wala na rin po. So, dito po sa madaling salita ay uh, napakahalaga ng ating pamumuhay sa harapan po ng Panginoon at dapat po tayo ay sundin ang pananampalataya, hindi lamang po ng namumuno, syempre, of course, maging po sa mga kapatid, no? Nakikita ho natin na sila po ay lumalago sa pananampalataya at dapat din po tayo lumago sa atin pong paglilingkod sa ating Diyos na buhay. So ang tanong po ba, nung sinabi po ni Pablo sa pamamagitan po ng salita ng Diyos, ang sabi, sundin ang kanilang pananampalataya, ito po ba'y utos po ng Panginoon? Utos po dito, eh, no? Sundin eh, sundin ang kanilang pananampalataya. So malinaw po yan. Kaya may, may uh, sinusugan pa po dito, no? Another verse dito po sa verse seventeen. Tatalo na po tayo sa verse seventeen. Ang kanyang uh, uh, tinatawag po na <coughs> na verse na ito na akma po doon sa ating binasa. Sabi po dito sa Hebrew chapter thirteen verse seventeen, tumalima sa kanila na may pamumuno sa inyo. So kanina sa verse seven, sabi doon, remember them that have the rule over you. Ngayon naman, obey them that have the rule over you. So alalahanin at sumunod o tumalima sa kanila na may pamumuno sa inyo. Okay? At pasakop ang inyong mga sarili, no? Kasi kung tayo po'y nagpapasakop sa namumuno sa gawain ng Diyos, ibig sabihin, mga kapatid, matik po yun, nagpapasakop din po tayo sa ating Panginoon, no? Sapagkat binabantayan nila ang inyong mga kaluluwa. Sino daw nagbabantay ng kaluluwa ng mga kapatiran? Yung namumuno, no? Yung, yung uh, inilagay ng Diyos sa kanyang church, no? Binabantayan. Ano ibig sabihin na binabantayan? Ibig sabihin, pinapanalangin yung mga kapatiran, okay? So binabantayan po, tinitingnan po natin kung meron bang pumupunta na lobo, no? Sa sa bahay ng mga kapatiran. Pag sabing lobo, ibig sabihin yung mga mga maling aral, no? Mga mga iba't ibang reliyon. Of course, kasama po 'yun na kailangan po natin binabantayan sapagkat malinaw po na ito po yung nais at ang kalooban po ng ating Panginoon. Gaya nila na dapat magbibigay sulit. At tandaan po natin, yung namumuno ang siyang magbigay sulit sa ating Panginoon. No? Kapag ka hindi mo ipinapangaral ang katotohanan, ano sabi ng banal na kasulatan?
Siya ang magbigay sulit sa ating Panginoon. Kaya po tayo, ano man po ang mga sinasabi po ni Lord, wala ho tayong pinipili, no? Talaga hong pinapangaral natin yung pag-ibig ng Diyos, pinapangaral natin yung galit at puot ng Diyos. Hindi po pwede yung pangaral mo lang yung pag-ibig ni Lord, pero hindi mo ipinapangaral ang galit at puot ng Diyos, no? Na kung saan po ay biblical po yon, totoo po yon, sinasabi po ng ating Panginoon, no? Ano pa po sabi dito? Upang gawin nawa nila ito ng may kagalakan at hindi ng hapis, sapagkat yon ay hindi kapaki-pakinabang para sa inyo. Kaya malinaw po, no? Kaya ang uh, pastor o ang namumuno, pag nakita niya ang kapatid na nananampalataya sa Lord, naging masigla sa gawain po ng Panginoon, ay uh, ano ho ang nararanasan ng ating kapatid o ng namumuno o pastor sa church po ng Panginoon? Di po ba meron siyang galak sa Lord? Tama po? Pero kung ang isang kapatid ay, uh, ay uh, humiwalay sa gawain po ng Panginoon, nanghihina, nanglulupaypay, hanggang siya siya ay nawala sa paglilingkod sa Lord, ano palagay nyo, ano ang nararamdaman ng pastor? Ano ang nararamdaman ng namumuno sa gawain po ng Diyos? Siyempre, nahahapis. Tama? Nahapis po siya, na, na, ano siya, nalulungkot. No? Nalulungkot. Kasi ayaw naman po talaga ng Panginoon, ayaw naman talaga ng na, namumuno sa gawain ng Diyos na tayo po ay mawala sa paglilingkod sa Lord. Manapay tayo po ay tinuturuan ng Panginoon upang tayo po ay magkaisa, sama-sama po sa gawain po ng ating Panginoon, no? Sapagkat yun ay hindi kapakipinabanang para sa inyo. Siyempre, kung ang pastor ay uh, nalulungkot, merong hapis na nakikita sa church, no? Yan po ay hindi uh, makakapagbigay ng mag, uh, magandang uh, uh, o hindi po mag, uh, maayos ang, uh, ang kanyang uh, uh, pakikitungo, no? Hindi po natin mapapakinabangan, ibig sabihin, sa pangaral po ng salita ng Diyos, sapagkat meron po siyang mga hapis o meron po siyang tinatawag po na uh, bigat sa loob, no? Sapagkat uh, ayaw po ng namumuno o ng pastor, higit sa lahat ng ating Panginoon, na meron pong mawala po sa atin. Kung inyo po nabasa ang uh, uh, Yung tinatawag po na ano po ni Lord ay talinghaga, no? Ang parables po ng ang mga parables po ng ating Panginoon sa aklat po ng Luke, no? Nabasa na po natin doon na na hanapin yung isang nawala, no? Kasi one hundred po yun, yung ninety-nine ay uh, hayaan na lang at ang isa ay hahanapin, sapagkat bakit hayaan? Kasi po sila naman ay nagiging masigla sa gawain po ng ating Panginoon at itong isa ay nawala sa paglilingkod po sa Lord. So ibig sabihin po, ang uh, mission o ang gagawin po ng namumuno ay dalhin siya muli sa gawain po ng ating Panginoong Diyos na buhay. Kaya ho, napaka-importante na ang mga bagay na ito ay nakita ho natin na dapat po tayo ay tumalima, sumunod sa ating Panginoon, maging po sa uh, namumuno sa gawain po ng ating Diyos na buhay. At nawa po ay nakapagbigay sa ating encouragement ang mga aral po ng ating Panginoon, at ang sabi po ay hindi po niya tayo iwanan ni pababayaan man sa buhay po natin. Purihin po ang ating Panginoon.